Naghahanap ka ba ng simpleng kainan na papatok sa kahit sino, bata man o matanda? Lugar na pwede pang date or pang recreation dahil pwede ka din mangisda dito. Ito ay walang iba kundi ang palaisdaan ni Kabaning. Meron siyang provincial vibes na talaga namang napaka-peaceful. May mga cottages din sila na pwede niyong tambayan sa murang halaga. Sa ganda ng kainan na to, eh affordable din naman ang pagkain nila. Hindi siya sobrang mura, pero hindi din siya sobrang mahal. Para naman sa ganda na taglay nito, eh talagang hindi ka magsisisi. Tara, panoorin nyo ang aming video.
Kalderetang beef. Adobong talong. Okay. Ang ganda eh.
Ayun lang, konti lang naman ako kumain. Worth it na siya dahil aesthetic at maganda ang ambience. Ikaw, nakapunta ka na ba dito?